Uy, kakain ako'y mauutas sa gutom. Kanina pa akong hindi nakain.
Hoy, bakla. Tama-tama na iyan.
Bakit?
Tama-tama na iyan.
Ako ay gutom!
Ano ka rin? Ano, ibabalik ko. Diyos ko po. Alam nang mataas na ang creatinine ni RJ.
Eh, ako'y manlalambot!
Aray, aray, ganito na lang kainin mo. Ano lalambot? Kaya ka nga healthy diet sabi mo ah.
Diyos ko. Kailan ko pare? Hanggang kailan yan? Hindi ko ka...
Tama na yan. Itatago ko na ang kaldero. Tama na.
Ang hirap maging healthy diet sa buhay na are. Yun yung pinalalamon sa akin. Are la, ang akala mo, baka ako hindi na umabot bukas.
Bawal. Hindi kaya healthy diet ka nga. Tama na yan. Ang ulam mo dapat ay saging.
Healthy nga, hindi naman umabot bukas ng bukas.
Are, are, ang ulam mo. Yan.
Saging pa.
Bawal na. Bawal na sa iyo.
May sabaw doon.
Bawal ang healthy diet. Bawal at may, ano, may oil. May oil.
May canola oil yun, hindi yun.
Eh, hindi, at yun eh, hindi yun healthy.
Oh, gutom na. Diyos ko, tapos gano'n lang ang ipapakain. Eh, pinagbabalik ang kanin ko, guys.
Hindi.
Diyos ko, ang hirap naman. Diyos ko, nadadamay kami.
<laughs>
Wala makakapigil sa akin ngayong gabi.
Talaga, bakla hindi ko na talaga ma, ano eh.
Okay, gutom na gutom.
Tama na yan, Diyos ko.
Bukas, ako'y fasting!
<laughs>
Hindi ako makakakain bukas! At ako'y blood chem ko bukas.
Iuwi ko na rin sa akin.
Bay, kaya nga ako'y nakain na ng madami ngayong gabi. Eh, alas 10, bawal na ako kumain hanggang ang bukas ng alas 7.
Ah.
Naitakbo ang kaserola, ang kaldero.
Dapat mamaya nga.
Kasandok ako, kaunti na lang, kaunti.
Ano ka? Dapat kakain ka ulit mamayang
Kaunti, kaunti na lang. Ayan. Tama na, aray.
Talagang ulaga eh. Akin na yan.
Talaga, Diyos ko! Binawasan na lang, binawasan! Wala na akong makakain.
Yan, tama na yan, Toto.
Guys, ito ang ulam ko. Ipakita mo ang ulam ko.
nasa
Isinalin ko nga, pinainit ko.
ano? May lasa yan kaunti.
Diyos ko.
<laughs>
Ba't kasi laging nilalagay ng asin?
Yan, manghihina na naman yan.
Hindi, kaputi asin yan. Wala nga lasa.
Yan, nanghihina.
Nay, nanghina ako.
<laughs>
Guys, ang bahay namin hindi mabubuo nang hindi magiging color game. Dahil taon-taon, nababago ang kulay niyan. Bukas sa isang taon naman ito.
May red na yan, may red.
Red, blue, yellow, green.
Yellow.
Dati po ito ay, ito po dati ang emergency room.
<laughs>
Emergency room, dito po kami sinusugod pag nahihilo, nawawala ng malay. Ngayon, naging tambakan ng kaserola. Wala din naman lasa eh.
Hindi naman pala sa lasa eh.
Ang hirap kumain ng walang lasa. Nakakapanghina. Kulang ang kanin ko. Kulang. Kulang are, kulang.
Nakuha ang kaldero.
Naitakbo. Gagayang sa kanilang malalakas kumain.
Ang lakas, ikaw nga lang malakas kumain.
Sumabay ka ng kumain.
Ayoko, ako yung healthy diet ngayon.
Oh, healthy diet.
O talagang, bakla, sabi ng tama na.
Ga! Ari, blood chem ko bukas, kaya ako'y nagmamadami ng kain ngayon.
Bay, OA na OA nung isang araw, puro prutas ang binili bago yun ang lakas kumain. <laughs>
Walang lasa. Walang lasa.